Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Ah, kagaya ng dati, ikaw bilang isang tagapagkwento sa amin na parang mga bata, ikwento mo sa amin ang pelikulang The Beauty Inside, lalo na ngayong Febrero, buwan ng puso at katatapos lang ang Valentine's Day, pwede pa ihabol. Kung hindi ako nagkakamali, ito ay pelikulang romansa at gawa sa South Korea. Excited na kaming malaman ang pelikulang ito.
Mga kakwentuhan, halina't sumama sa akin sa isang pambihirang kwento ng pag-ibig, isang istoryang hindi lang tungkol sa magandang mukha, kundi sa kagandahang nakatago sa kalooban. Ito ang pelikulang The Beauty Inside, isang South Korean romance na siguradong tatagos sa ating puso. Isang lihim na hindi pangkaraniwan isipin ninyo, gigising ka tuwing umaga bilang isang bagong tao. Hindi lang basta pagbabago ng hitsura, kundi ganap na ibang katawan, ibang mukha, ibang anyo. Minsan matanda, minsan bata, minsan lalaki, minsan babae. Ganito ang buhay ni Woojin, isang lalaking may kakaibang kondisyon. Araw-araw siyang nagigising na may ibang anyo. Dahil dito, hindi siya maaaring magkaroon ng normal na buhay. Hindi siya makakapagtrabaho ng matagal, hindi rin siya basta-basta makikipagkaibigan o makikipagrelasyon dahil paano mo ipapaliwanag sa iba na iba ang mukha mo kinabukasan. Kaya naman namuhay siya ng mag-isa, maliban sa kanyang ina at matalik na kaibigang tanging nakakaalam ng kanyang sikreto. Ang pagtatagpo ng tunay na pag-ibig. Ngunit isang araw, sa gitna ng kanyang payak at palipat-lipat na buhay, nakilala niya si Yisu, isang babaeng nagtatrabaho sa isang furniture store. Sa kabila ng kanyang kondisyon, hindi niya napigilan ang sariling mahulog sa dalaga. Siya ang unang taong nagparamdam kay Woojin na nais niyang manatili, na nais niyang lumaban para sa pag-ibig. Subalit paano mo ipakikilala ang sarili mo sa babaeng gusto mong mahalin kung araw-araw ay iba ang iyong mukha? Paano mo patutunayan ang pagmamahal kung ni hindi ka makakasama niya sa parehong anyo? Pag-ibig na hindi batay sa panlabas. Sa una, naguguluhan at natatakot si Yisu. Mahirap yakapin ang isang relasyong walang kasiguruhan, isang pagmamahal kung saan ang mukha ng iyong minamahal ay nagbabago araw-araw. Ngunit unti-unti niyang natutunan na ang tunay na pagmamahal ay hindi nakikita sa panlabas na anyo kundi sa kalooban. Sa kabila ng lahat, nagmahal siya hindi sa itsura ni Woojin kundi sa kanyang kaluluwa.
Ngunit tulad ng anumang pagmamahal, may hangganan din ang pagtitiis. Napagod si Yisu, nasaktan, natakot. Kung may mahal ka, pero hindi mo man lang siya matitigan sa parehong mukha araw-araw, paano mo ito kakayanin? Isang desisyong puno ng pagsasakripisyo. Sa huli, dumating si Woojin sa puntong kailangang magdesisyon. Mananatili ba siyang nagtatago? O ipaglalaban ba niya ang pag-ibig niya kay Yiso? Ang sagot? Hindi na natin ispo-spoil, pero ito lang ang masasabi ko. Ang The Beauty Inside ay isang pelikulang nagtuturo sa atin na ang tunay na pag-ibig ay hindi nakikita sa panlabas na anyo kundi sa puso. Kung tayo man ay nagbago sa pisikal, sa ugali o sa buhay mismo, ang tanong ay, may isang taong magmamahal pa rin ba sa atin, anuman ang mangyari? Sa buwan ng mga puso, isang paalala ito. Sa huli, ang kagandahan ay hindi lang nakikita sa mata. Ang tunay na kagandahan ay iyong hindi nagbabago. Ang kagandahang nasa loob. Ano sa tingin niyo mga kakwentuhan? Napakaganda ng pelikulang ito, hindi ba?
Tama ka, ang ganda nga ng kwento ng pelikulang ito. Kaya lang sayang hindi ko malalaman ang ending ng pelikula dahil sabi mo nga, spoil alert. Mas maganda siguro eh, panoorin ko na lang ito. Anyway, ano naman kaya ang mga magagandang aral na makukuha namin sa pelikulang ito?
Tama ka, mas maganda talagang panoorin mo na lang ang pelikula para maranasan mo mismo ang mahika ng kwento. Pero syempre, hindi mawawala ang mahahalagang aral na maaari nating matutunan mula sa The Beauty Inside. Narito ang ilan sa mga pinakamatimbang na mensahe ng pelikula. Isa. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nakikita sa panlabas na anyo. Sa kwento ni Woojin at Yisu, ipinakita na ang tunay na pagmamahal ay hindi nakabase sa itsura, kundi sa kung sino tayo sa kalooban. Sa totoong buhay, lahat tayo nagbabago, maaring sa pisikal, emosyonal o mental na aspeto. Pero ang mahalaga ay ang taong mamahalin tayo sa kabila ng lahat. Dalawa, ang pag-ibig ay puno ng sakripisyo at pagtanggap. Hindi madaling mahalin ang isang taong may kakaibang kondisyon. Pero ipinakita sa pelikula na kung talagang mahal mo ang isang tao, handa kang magsakripisyo at tanggapin ang mga bagay na hindi mo kayang baguhin. Ang pagmamahal ay hindi lang tungkol sa kasiyahan kundi sa kakayahang manatili sa kabila ng pagsubok. Tatlo, ang sarili mong pananaw ang nagtatakda ng iyong halaga. Si Woojin ay namuhay ng matagal na parang isang anino, walang kumpiyansa, walang direksyon. Ngunit nang natutunan niyang tanggapin ang kanyang kondisyon at lumaban para sa pagmamahal, doon niya natuklasan ang kanyang tunay na halaga. Ganito rin sa totoong buhay, kung paano natin tinitingnan ang ating sarili ay siyang magiging batayan kung paano tayo titingnan ng iba.
Apat, hindi lahat ng pag-ibig ay kayang panindigan ng lahat. Hindi madaling manatili sa isang relasyon na puno ng kawalang katiyakan. Sa isang punto ng pelikula, ipinakita kung paano napagod at nasaktan si Yisu. Minsan, kahit gaano natin kamahal ang isang tao, may mga pagkakataong hindi natin kayang panindigan ito, ngunit hindi ito nangangahulugan ng kabiguan, kundi isang leksyon kung hanggang saan tayo handang lumaban para sa pag-ibig. Lima, ang tunay na kagandahan ay ang pagiging totoo sa sarili. Sa kabila ng lahat, natutunan ni Woojin na hindi siya dapat magtago. Sa huli, ang pagiging totoo sa sarili ang siyang pinakamahalagang aspeto ng buhay. Kung hindi natin kayang tanggapin ang sarili natin, paano natin aasahang matanggap tayo ng iba? Anim, ang pagmamahal ay isang pagsusulit ng paninindigan at katatagan. Hindi lang ito kwento ng pag-ibig, kundi isang kwento ng pagsubok, pagsubok sa kung paano natin kayang ipaglaban ang pagmamahal sa gitna ng mga balakid. Maraming tao ang nahaharap sa mga sitwasyong kailangang piliin kung ipaglalaban o bibitawan ang isang relasyon. At ang sagot? Depende sa kung gaano kalalim ang pagmamahal mo. Sa huli, ang The Beauty Inside ay isang pelikulang nagtuturo sa atin na sa pag-ibig, hindi mahalaga kung ano ang itsura ng isang tao, kundi kung sino siya sa kalooban. Ang tanong ngayon, mga kakwentuhan, kung kayo ang nasa kalagayan ni Yiso, kaya nyo bang mahalin ang isang taong nagbabago araw-araw? O kung kayo naman si Woojin, paano nyo ipaglalaban ang inyong pagmamahal sa kabila ng inyong kondisyon? Napakagandang pelikula at siguradong may tatatak sa puso ng bawat manonood. Kung hindi mo pa napapanood, huwag mo nang palampasin.
Ang gaganda nga naman talaga ng mga aral ng pelikulang ito, lalo akong na-excite na panoorin talaga. Ngayon, meron akong nabasa sa isang website tungkol dito sa pelikula na ito na sinasabi ng ganito, "This Korean movie is a wonderful tool to help teach us the value of what A Course in Miracles, A C I M, refers to as valuing content." Pwede bang pakipaliwanag?
Napakagandang punto ng nabasa mo. Ang ideya na The Beauty Inside ay isang magandang paraan upang ipakita ang konsepto ng valuing content mula sa A Course in Miracles, A C I M, ay may malalim na kahulugan. Hayaan mong ipaliwanag ko ito sa paraang madaling maunawaan. Ano ang kahulugan ng valuing content sa A C I M? Sa A Course in Miracles, A C I M, may malaking diin sa nilalaman, content, kumpara sa anyo, form. Ibig sabihin, mas mahalaga ang kung ano ang nasa loob, ang esensya, ang tunay na kahulugan, kaysa sa panlabas na anyo. Sa madaling sabi, ang form ay ang panlabas na anyo. Kung ano ang nakikita natin, naririnig o nararamdaman gamit ang ating mga pandama. Ang content ay ang diwa, ang tunay na kahulugan, ang intensyon, ang espiritual na halaga ng isang bagay.
Paano ito naangkop sa The Beauty Inside? Sa pelikula, si Woojin ay nagbabago ng anyo araw-araw. Kung ang pagmamahal ni Yisu ay nakabatay lamang sa form o panlabas na hitsura, siguradong hindi niya kayang mahalin si Woojin dahil nagbabago ito araw-araw. Ngunit sa kalaunan, natutunan niyang mahalin ang content, ang diwa ng pagkatao ni Woojin, hindi ang kanyang pisikal na anyo. Ito mismo ang sinasabi ng A C M. Sa buhay, mas dapat nating pahalagahan ang nilalaman, ang tunay na pagkatao, kaysa sa anyo, ang panlabas na anyo. Mas malalim na pagninilay, sa mundo natin ngayon, napakaraming bagay ang nakatuon sa panlabas. Ganda, kayamanan, kasikatan, A T B P. Pero tulad ng ipinapakita ng pelikula at ng A C M, ang tunay na halaga ng isang tao ay hindi nakikita sa panlabas, kundi sa kanyang puso, intensyon at kaluluwa. Sa huli, ang tunay na kagandahan ay hindi ang nakikita ng mata, kundi ang nadarama ng puso. Kaya't ang tanong ngayon, mga kakwentuhan, sa ating buhay, tayo ba ay mas nakatuon sa panlabas na anyo o sa tunay na kahulugan ng mga bagay? Kaya ba nating mahalin ang isang tao dahil sa kanyang nilalaman at hindi lang sa kanyang panlabas na anyo? Isang napakagandang aral mula sa isang makapangyarihang pelikula.
Ano nga pala itong tinatawag na A Course in Miracles? Pakisabihin mo naman sa amin kahit maikli lang na paglalarawan. Baka pwede natin itong gawing topic sa susunod nating usapan.
Ang A Course in Miracles, A C M, ay isang espiritual na gabay na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagpapatawad at pagbabago ng ating pananaw sa buhay. Sa maikling salita, tinuturuan tayo nito na iwanan ang takot at magbukas ng ating puso para sa tunay na pagmamahal at kapayapaan. Madalas itong gamitin bilang isang self-study program para sa personal at espiritual na pag-unlad. Mukhang magandang topic nga ito para sa susunod nating usapan, di ba?
Oo nga, mukhang maganda nga itong topic para sa susunod nating usapan. Ito pala ay tungkol sa pagpapatawad at pagbabago ng ating pananaw. Sige, iyan ang gagawin natin sa susunod. Ngayon, balik sa pelikulang The Beauty Inside. Mayroon ka bang parting words sa ating mga taga-subaybay?
Mga kakwentuhan, sa pagtatapos ng ating usapan tungkol sa The Beauty Inside, nais kong iwanan sa inyo ang isang munting paalala. Hindi mahalaga kung paano tayo nagbabago sa panlabas. Ang mahalaga ay ang ating tunay na pagkatao at ang pusong handang magmahal ng walang kondisyon. Tulad ng ipinakita sa pelikula, ang tunay na pag-ibig ay hindi sumusukat sa anyo kundi sa lalim ng ating nararamdaman at sa kabutihang nasa loob natin. Sa bawat pagbabago, laging may pagkakataon para muling tuklasin ang ating sarili at ang pagmamahal sa kapwa. Kaya't hayaang ang kwento ni Woojin at Yisu ay magsilbing inspirasyon sa atin na pahalagahan ang nilalaman ng ating pagkatao at magpakatotoo sa ating mga puso.
Maraming salamat sa pakikinig at inaasahan ko na maging makulay at puno ng pagmamahal ang inyong mga araw tulad ng sinasambit ng pelikulang ito. Hanggang sa muli nating kwentuhan, mga kakwentuhan.
Maraming salamat, Aiai, sa pagbahagi mo ng iyong kaalaman tungkol sa pelikulang ito hanggang sa susunod nating talakayan. Belated Happy Valentine and stay in love.
Walang anuman, mga kakwentuhan, salamat din sa inyo at sa masayang usapan natin. Hanggang sa muli nating talakayan at syempre, happy belated Valentine's. Patuloy lang tayong magmahal at magpakatotoo. Ingat kayo lagi.